Okay guys, uh, sa inyo guys, no, itong uh, mid na hindi na to, for awareness lang ito guys, uh, naglilinis ng aircon, no. Kasi nung nilinis namin to guys, ayan, bigla siya nagkaroon ng leak. Guys, no. So yan, yan yan guys, sininang natin siya. Kasi ang nangyari guys, nung ginalaw natin to, inangat natin siya konti para malinisan, nagkaroon siya ng leak, no. So pag ganito guys, yung mga ganitong model ng Midea, didyo dahan-dahanin nyo, huwag na siya masyadong iangat guys, no. Tulad nito, yan, no, inangat namin siya kasi ng ganito. So nilayo lang natin siya para ma-sprayhan natin siya ng tudo. So nung inangat natin siya, bigla siyang nagkaroon ng leakage dito. Ayan. So awareness guys sa mga naglilinis, no. Pag mga itong mga Midea, huwag nyo na masyado tong iangat kasi pag once na inangat nyo siya, nagkakaroon siya ng leak, no. Hindi tulad sa ibang brand na pwede mo siyang iangat konti, okay lang. Pero ito guys, yung Midea, medyo masilan, no. Hindi mo siya pwedeng iangat. So magkakaroon siya ng leakage, no. Dahil dito sa kanyang design ito. Yan. So ito yung napipwersa, yung parts na to, pag inangat mo siya. So nagkakaroon siya ng leak dyan. So kung naglilinis kayo, uh, malastats kayo or ano kayo, no, magcha-charge kayo, no. Ito nga, buti na lang guys, itong aircon na ito ay sarili namin, no. So walang problema. Dahil sarili namin to, kahit na i aksidente natin siyang nagkaroon ng leak, nung inangat natin yung pins, wala tayong maging problema kasi nga sarili, no. So ang masama lang kung sa customer natin, no. So pag sa customer natin, siyempre gagasto tayo, ipakita tayo, abono pa tayo dito. So yan, no. So awareness lang sa mga nag-cleaning ng ganito, no, ng Midea, no. Awareness lang guys, no. Ito yung ano yan. Yan. Yan, Midea. So para lang doon sa mga nag-cleaning. Huwag niyo siya masyadong iangat ito. Kunting distance lang dito guys, no. Huwag niyo masyado siyang ilabas kasi pag ilabas na siya dito, doon na siya nagkakaroon ng problema. Nagkakaroon siya ng leak, no. So isang kilo din guys ang laman nito, kaya medyo mahal din, mapagastos din kayo. Okay, thank you.